Nakalipat na nga si Terra ng ibang bahay at ibang presinto. Ngunit ang ikinakagulat at pinagtataka ng lahat kung bakit siya ay nanatili pa ring mahirap. Gayong napakaraming ginto ang iniwan sa kanya ng mga duwende para lamang umayos at umangat ang kanyang buhay. Ngunit parang nanatili pa rin siya sa baba. Palibhasa kasi, manang-mana siya sa kanyang ina. Kung gaano ito kabuti sa ibang tao, ay ganun din ito. Hindi nagtitira para sa kanyang sarili, kaya naman madalas din siyang mapapahamak. Kagaya na lamang ng sinapit ni Danaya nung sa, nasa mundo pa ito ng mga tao. Sa tulungan ng mga kalapati, kinalaban niya ang namamahala sa barangay. Kaya naman nagalit ito sa kanya dahil nagtaka ito kung bakit nababawasan ang uh, mga pagkain sa loob ng warehouse. Yun pala ay mga kalapati mismo ang tumulong kay Terra at pinamimigay ito sa mga tao dahil naaawa siya sa kalagayan ng mga ito. Hindi ito nagustuhan ng naturang presidente. Kaya naman na naisip nito na ipakulong na nga itong si Terra. Kaya naman walang nagawa itong si Terra sa loob ng kulungan ay siya ay magsiselebrate ng kanyang birthday. Ngunit sa panahon ding iyon ay lalabas at lilitaw na rin ang kanyang kapangyarihan. Bagay na ikinakatakot na nga ni Danaya dahil posible ngang mapapahamak siya at malalaman na nga ng mga kalaban niya ang kinaroroonan niya. Subalit, kasabay nga ng paglitaw ng kanyang kapangyarihan, dito na rin ay uh, magigising na nga itong si Pirena dahil yun talaga ang inaantay. At sa pagkakataong yun, magiging daan at tulay na rin yun para mag-cross na ang kanilang landas. Sa kabilang banda, isang masamang panaginip naman ang makikita nga nitong si Mitena, kung saan isinugod nga siya ng kanyang kakambal na si CASEOPIYA. Ilang beses niya itong kinalaban, hindi umobra ang kanyang kapangyarihan. Tela, hindi tinatablan itong si CASEOPIYA. At sa likod noon ay merong isang nagpapahiwatig na kinakatakutan na nga ni Mitena dahil ang nakatakda ay nagpakita na nga sa kanyang panaginip. Batid nito na mas makapangyarihan ito sa kanya, kaya naman nangangamba na siya at nais na niyang ipapahanap ang naturang anak ni Danaya na hanggang ngayon hindi pa nila nakikita.